Heto na! Dito ako sa Saddle Park. Nag-walking, walking. So, walking, walking. Ang ganda. <makes> exercise. sakit na yung paa ko. Ayun. Tapos yun. Frame. See you soon. Thank you. Soon I will come <laughs> there. Kol <laughs> oh, oh, call, kol call, call calling koling time na. Maksa serada ni. Kita mula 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 Ito na mga store. Kasi 9.30 na, hindi na ako pinag ng card. Pinapasok na lang ako ng security guard. Bait naman ng security guard na yan. Pinapasok ako. Oh, ayan. Ang ganda. Ang ganda. hindi na dwar makalayo dito lang ako sa malapit tega din sa malapit hindi ako makapunta sa malahi ayan na nagtatawag na sarado na daw magsasarado na fumai ye जल्द जल्द जल छोड़ने के लिए तैयार शुक्रिया शुक्रिया bakit pare pare ho yelo why yelo all ano nangyari alay kung salam kumusta sirbe ito mataba pa Mata rin kaya kumusta mabuti Gold. mabuti